Ang Umiwear Seamless Bras ay perpekto para sa mainit na panahon. May push-up effect, nagbibigay ito ng magandang hugis sa iyong dibdib. Walang alambre, kaya napaka-comfortable suotin buong araw. Kunin na at damhin ang ginhawa at suporta. Ang plus size Cherish Panty ay antibacterial at sobrang comfortable. Ang seamless design ay nagbibigay ng clean at sleek na look. Mid-waist style na perpekto para sa araw-araw na uso at support. Huwag nang maghintay, subukan na ito ngayon. Ang soft stretch pastel lace panty ay napakasarap sa pakiramdam. Breathable, high waist, perpekto para sa ginhawa buong araw. Dagdagan pa ng cute lace ribbons para sa dagdag na ganda. Kunin na at maging mas comfortable bawat suot.